Ang digmaan sa baterya ay nagkaroon ng isang dramatikong pagliko nang tumugon si Elon Musk sa paputok na tweet ni Sawyer Merritt na nagsasabing ang kahalagahan ng production ng domestic na baterya ng Tesla sa USA. Wala pang 24 na oras, naging bagyo ang nag-iisang tweet na ito dahil ang ipinahiwatig ni Musk ay hindi na isang malayong panaginip. Ito ay nangyayari, ito ay may pangalan, at ito ay tinatawag na NC05. Iyan ay hindi lamang isang lab prototype. Official na itong sinusuri sa Tesla 2026 Model 2. At maaaring ito na ang huling piraso ng puzzle na kailangan ng Musk para ganap na gawing Amerikano ang supply chain ng EV. Cathode, anode, lithium, lahat. At gaya ng ipinahiwatig ni Musk ilang araw lang ang nakalipas, ginagawa ang pinaka-epektibong cell sa mundo. Namumuhunan din kami sa buong supply chain ng baterya. Kaya meron kaming produksyon ng cathode, meron kaming lithium refining, at pagkatapos ay higit pa. Ngunit bakit ang NC05 ay tunay na bago upang maging katapusan ng pangingibabaw ng China? Matagal nang binanggit ng iba pang mga headline ang bateryang ito, ngunit wala sa mga ito ang nagdadala ng katotohanan ng kahulugan nito, arkitektura, at mga magagandang tampok. Kaya't kung gusto mong malaman kung ano ang nasa loob ng lihim na bagong baterya ng Tesla, manatili dito. Isa, gaano kabago ang baterya ng Tesla NC05? Ang Tesla NC05 ay isang kompletong revolution na nakatago sa pagbuo ng baterya. Ang NC05 ay kumakatawan sa nickel-based na compact cell, ikalimang henerasyon, at it ay kumakatawan sa pinakamatapang na sugal sa engineering ng Tesla. Si Tesla ay lihim na sumusubok sa teknolohiyang ito sa Giga Texas mula noong ikatlong quarter ng 2024, malayo sa prying eyes at pang-industriyang paniniktik. At ang lahat ng bagong pagtatalaga ay nagpapahiwatig ng isang pangunahing pagbabago sa pilosopiya ng pagmamanupaktura ng Tesla na umabandona sa lahat ng kanilang itinayo noon. Dito ito nagiging pasabog. Tinatanggal ng Tesla ang kanilang sikat na cylindrical na 4,780 na mga cell ng buo. Lumilipat ang NC05 sa isang parihabang prisma na arkitektura na mukhang nakakainip hanggang sa makita mo ang mga numero. Ang densidad ng enerhiya ay tumalon sa 310 watt-hour kada kilo, na dumudurog sa 4,080s napakaliit na 260 watt-hour kada kilo at pinapawi ang mga Chinese na kakumpetensya tulad ng CATL, na nagpupumilit na masira ang 250 watt-hour kada kilo. Hindi ito incremental improvement. Ito ay technological na pangingibabaw. Ang 310 watt-hours bawat kilo ay direktang nagsasalin sa 300 milya ng hanay para sa Model 2, habang ang Seagull ng BYD ay lumulutang sa 190 Hanggang 250 milya. Ang mathematic ay hindi nagsisinungaling. Ngunit ang tunay na bomba ay ang revolution sa gastos na nangyayari sa loob ng mga cell na ito. Ang teknolohiya ng dry electrode coating ng Tesla ay nagbabawas ng mga gastos sa production ng 40% habang pinuputol ang oras ng pagkumpleto ng battery pack ng 30%. Ito ay pang-ekonomiyang pakikidigma laban sa kalamangan sa pagmamanupaktura ng China. Pinopino ng advanced na disenyo ng tableless ang teknolohiyang pambihirang tagumpay ng 4,780 para sa mas maliliit na NC05 cells na binabawasan ang panloob na resistensya ng 40% at pinapagana ang 10 minutong pagsingil mula 0 hanggang 80%. Samantala, ang teknolohiyang dry electrode o ganap na nag-aalis ng mga nakakalason na solvents na nagbabawas ng mga gastos sa produksyon ng isa pang 10 hanggang 15% habang sinisira ang wet process dominasyon ng China. Literal na ginagawa ng Tesla na hindi na ginagamit ang mga pamamaraan ng pagmamanupaktura ng Tsino. Tungkol sa mga detalye ng engineering, ang NC05 ay gumagamit ng modular na disenyo na binabawasan ang bigat ng Model 2 sa 3,200 pounds kumpara sa BYD Seagull na 3,500 pounds. Ito ay nagpapakita ng 10% pagbabawas ng timbang na nagiging sanhi ng napakalaking kahusayan. Lumalawak ang saklaw ng temperatura ng pagpapatakbo mula sa kasalukuyang negatibong 20 degrees Celsius hanggang plus 50 degrees Celsius na limitasyon sa isang hindi kapani-paniwalang negatibong 40 degrees Celsius hanggang plus 65 degrees Celsius, na ginagawang gumagana ang mga bateryang ito sa matinding klima kung saan nabigo ang mga kakompetensyang Tsino. Ang pinakanakakagulat sa lahat, ang buhay ng cycle ay umaabot sa 2 milyong milya kumpara sa kasalukuyang limitation ng baterya na 500,000 milya. Ito ay mga resulta ng pagsubok mula sa mga pasilidad ng Nevada at Texas. Ang nakalocalize o na diskarte sa produksyon ng Tesla sa Nevada at Texas ay kumakatawan sa ultimate checkmate laban sa resource stranglehold ng China. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pag-asa sa cobalt at nickel habang ipinapatupad ang pagmamanupaktura na hinimok ng AI, maaaring makamit ng Tesla's Gigafactories ang 20% mas mataas na throughput kaysa sa mga pabrika ng CATL. Ang target ay 100 gigawatt na oras ng production ng NC05 sa 2027 na sapat para sa 1.5 milyong Model 2 na sasakyan taon-taon. Ito ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga baterya. Ito ay tungkol sa paggawa ng imperyo ng baterya ng China na walang kaugnayan.
Kaya, gaano kabago ang NC05? Hindi ito refinement. Ito ay hindi isang na-refresh na bersyon ng 4080 na cell ng baterya. Ito ay isang kabuuang pag-reset bilang sikretong sandata ni Tesla upang manalo sa karera ng EV. Hindi sa pamamagitan ng pagbuo ng mas malaki, ngunit sa pamamagitan ng pagbuo ng mas matalinong. Kung itinayo ng China ang mga pabrika, muling isinulat ni Elon Musk ang playbook. At ngayon, sinusubok niya ito sa isang kotse na maaaring makarating sa bawat daanan ng Amerika, ang Model 2. Sa palagay mo ba ang bateryang ito ay talagang karapat-dapat sa pangalang bago? O hindi sapat na matapang iyon? Ilagay ang iyong sagot sa mga komento na may dalawang salita lamang. Bago lahat. Kung naniniwala kang binabago ng bateryang ito ang buong laro, ngunit ito ay nagtataas ng isang mas malaking tanong. Kung ang NC05 ay advanced at bago, ano ang mangyayari sa BYD? Ano ang mangyayari sa mga Chinese EV na minsan nang namuno sa budget EV race? 2. Paano ang NC05 ay isang technological na banta sa BYD? Samantala, ang North America ay walang makabuluhang graphite mine noong 2023 at ang Canada ay pinamamahalaan lamang ng 1% ng pandaigdigang produksyon. Ang pagkakasakal na ito ay lalo pang nakakasakal kapag napagtanto mo na 80% ng mga baterya sa mundo ay nangangailangan pa rin ng synthetic graphite mula sa China. Walang awa na ginagamit ng BYD ang dependency na ito, na nangingibabaw sa pandaigdigang merkado ng baterya ng lithium iron phosphate ng LFP na may 41.1% market share habang ang mga kakumpetensya ay nag-aagawan para sa mga materyales na kontrolado ng China. Ngunit sinira lang ng NC05 ng Tesla ang monopolyo na ito ng may katumpakan sa operation. Sa halip na maglaro ng rigged game ng China, muling isinulat ni Tesla ang mga patakaran ng buo. Ang kumpanya ay pumirma ng mga madiskarteng kasunduan sa Piedmont Lithium at Albemarle, parehong Amerikanong kumpanya, upang bumuo ng mga materyales sa baterya na sumusunod sa 100% na patakaran sa localization sa ilalim ng Inflation Reduction Act. Hindi lang ito matalinong negosyo, ito ay pang-ekonomiyang digmaan. Ang nickel supply ng Tesla ay nagmumula sa Canada sa pamamagitan ng Giga Lathrop Joint Venture at Indonesia sa pamamagitan ng mga partnership na sadyang lumalampas sa mga supply chain na kontrolado ng China. Ang bawat toneladang material na pinagmumulan ng Tesla ay isang direktang pag-atake sa pangunahing modelo ng negosyo ng BYD. Ang pinakamapangwasak na dagok ay nagmumula sa pakikipagtulungan ng Tesla sa California startup na Sila upang bumuo ng mga silicon anode gamit ang domestically sourced na silicon powder.
Ayon sa pag-ulat ng Wired, pinapataas ng teknolohiyang ito ang hanay ng baterya sa 500 milya habang pinapaikli ang oras ng pag-charge sa 10 minuto. Mga numero na ginagawang prehistoric ang mga kasalukuyang alok ng BYD. Ang mga silicone anode ay nagdaragdag ng kapasidad ng 20 hanggang 25% sa loob ng parehong dami ng cell habang pinapabuti ang katatagan ng pagbibisikleta. Taon na nagre-resulta sa mas mahabang buhay ng baterya at mas mataas na pagganap. Itinayo ng BYD ang pangingibabaw nito sa dependency ng graphite ng Tsino, ngunit ginawa lang ni Tesla na walang kaugnayan ang graphite. Narito ang knockout punch na nagpapatunay na ang NC05 ay isang technological na revolution. Ang pinakamahuhusay na baterya ng baka ay tumatagal pa rin ng 45 minuto upang mag-charge ng 80%. Ngunit ibinababa iyon ng NC05 sa ilalim ng 15 minuto. Hindi ito incremental improvement. Ito ay isang kompletong pagbabago ng paradigm. Ang teknolohiyang dry cathode ng on NC05 na sinamahan ng mga anode ng silicon at isang hugis parihaba na disenyo ng cell ay nagbibigay daan sa pagsingil and epots abonyo ng bang 5 hanggang 3 beses na mas mabilis kaysa sa anumang ginagawa ng BYD sa kasalukuyan. Kapag isinama sa na-optimize na disenyo ng sistema ng pamamahala ng baterya ng Tesla, ang NC05 ay umabot sa 18% singil sa loob ng wala pang 10 minuto. Isang paglukso sa pagganap na ginagawang parang luma na ang teknolohiya ng LFP ng BYD. Ang buong competitive na kalamangan ng BYD ay sumingaw kapag hindi na kailangan ng Tesla ang mga Chinese na materyales, Chinese manufacturing expertise, o Chinese supply chain dominance. Ang NC05 ay hindi lamang nakikipagkompetensya sa BYD. Ginagawa nitong hindi na ginagamit ang mga pangunahing kakayahan ng BYD. Habang ino-optimize ng BYD ang teknolohiya kahapon gamit ang mga kakulangan sa material bukas, inhinyero ng Tesla ang teknolohiya bukas gamit ang masaganang mapagkukunan ng Amerika ngayon. Hindi ito competition. Ito ay technological na paglipol na itinago bilang pagbabago. Kung hindi na kailangan ng Tesla ang Chinese graphite, hindi umaasa sa Chinese nickel o cobalt, at nagcha-charge ng tatlong beses na mas mabilis kaysa sa CATL. Maaari ba nating opisyal na sabihin na ito na ang katapusan ng China sa laro ng baterya? Kung naniniwala ka na ang NC05 ay ang punto ng pagbabago na hinihintay nating lahat, i-drop ang pariralang pagtatapos ng China sa mga komento ngayon din.
Tingnan natin kung ilan sa inyo ang handa na para sa isang mundo ng baterya na binuo sa kalayaan. Hindi dependency. Pero nagsisimula pa lang kami. Dahil kung ganito kalakas ang NC05 sa papel, ano ang mangyayari kapag sinimulan itong subukan ni Tesla sa loob ng 2026 Model 2? 3. Gaano kaakit-akit ang pagsubok ng Tesla sa NC05 na baterya para sa Model 2? Kapag may sinabi si Elon Musk na sa wakas ay narito na, bihira na siyang magsalita tungkol sa nakaraan. Siya ay nagsasalita tungkol sa isang tectonic shift na kasisimula pa lang. And pagdating sa NC05 na baterya, sa wakas narito ay hindi isang parirala sa marketing. Ito ay isang pangunahing technical na milestone. Ang bagong bateryang ito ay isa na ngayong aktibong pilot production na sumasailalim sa Model 2 specific engineering workflows mula sa thermal simulation hanggang sa mechanical integration. Ibig sabihin, ang A05 ay hindi na isang lab concept or isang theoretical leap. Pisikal itong ginagawa at sinusuri sa loob ng pipeline ng produksyon ng Tesla at na naghahanda na palakasin ang pinakamahalagang sasakyan ng kumpanya, ang sub 25,000 Tesla Model 2. Hindi nagkataon lang ang timing ng rollout na ito. Itinutulak ni Tesla na maabot ang 90% dry cathode manufacturing yield sa ikaapat na quarter ng 2025. And ang target na iyon ay hindi arbitrary. Direkta itong umaayon sa makasaysayang pattern ng Tesla ng pagtatalaga ng mga bagong arkitektura ng cell sa mga paglulunsad ng sasakyan na nagbabago ng laro. Naaalala mo ba noong unang lumitaw ang 4,280 na mga cell sa Model Y? O ang dry cathode variant na itinatayo sa Cybertruck? Palaging sinusubok ng Tesla ang mga bagong format ng tahimik. Pagkatapos ay ibinabagsak ang mga ito sa mga high-volume na build kapag ang tech ay handa ng labanan. At lahat ng mga senyales, kabilang ang paulit-ulit na pagbanggit ni Elon Musk ng mga nakalocalized na supply chain. Ang mga tweet na nakakabasag ng katahimikan na ipinapakita namin sa iyo sa pagbubukas ng video na ito at maging ang mga nag-leak na dokumento sa araw ng baterya ay tumuturo sa pagiging angkop sa NC05 para sa ikot ng paglulunsad ng Model 2. Kaya saan tayo ilalagay nito ngayon? Batay sa mga bulong ng pabrika at aktibidad ng supplier, inaasahang magsisimula ang Tesla ng maagang pagpapatunay ng mga build ng Model 2 na may NC05 sa Texas or Fremont sa pagitan ng Q1 at Q2 ng 2026, na posibleng umabot pa sa Giga Shanghai, depende sa flexibility ng regulation.
Sa huling bahagi ng 2026, ang mga unang full-scale na unit ay maaaring lumabas sa linya na may NC05 cell standard mula sa pabrika. At narito ang henyo. Ang paggamit ng NC05 sa Model 2 ay nagbibigay daan sa Tesla na bawasan ang mga gastos sa baterya. Maabot ang critical de sub 25,000 na punto ng presyo at ganap na maging kwalipikado para sa mga insentibo ng gobyerno ng US. Isang bagay na hindi kayang makipagkumpetensya ng mga dayuhang karibal tulad ng BYD. Kaya't kung iniisip mo pa rin kung narito ba talaga ang NC05 para sa Model 2, ang sagot ay isang mariing oo. Ito ay nasa ilalim ng pagsubok, sa ilalim ng refinement, at under wraps. Ngunit ang pagdating nito ay ilang production quarter na lang ang layo. Sa oras na makita ng publiko ang Model 2 sa mga showroom, ang revolution ng baterya sa loob nito ay magiging tahimik na. At hindi ito hype. Ito ay kung paano binago ni Tesla ang laro. Hindi sa mga press release, ngunit sa mga pabrika, firmware, at pagpaplano ng pasulong. Kaya sa tingin mo, gaano kalapit na natin makita ang unang sub-25,000 EV na pinapagana ng baterya na nagcha-charge sa loob ng wala pang 15 minuto? Maglagay ng numero sa comment section. 4. Bakit dapat lubong mag-alala ang mga traditional na automakers? Habang ang Ford, GM, Volkswagen, at Hyundai ay nakasandal pa rin ng husto sa teknolohiyang Tsino, tahimik na tumatakbo si Tesla sa isang patayong pinagsama-samang diskarte sa baterya na pinangungunahan ng Amerika na nagbabawas ng mga gastos, nagpapataas ng bilis, at ganap na umiiwas sa dayuhang kontrol. Kunin ang Ford. Halimbawa, maaaring 60% na ang kumpleto ng planta ng lithium iron phosphate nito sa Marshall, Michigan. Ngunit nililisensyahan pa rin nito ang kritikal na teknolohiya mula sa CATL, na nangangahulugang nakaangkla ito sa intelektual na ari-arian ng China. Hindi nalalayo ang GM sa kahinaan, nakatali pa rin sa mga pangmatagalang deal sa supply sa LG Chem, na ang mga hilaw na materyales ay higit na dumadaloy sa mga sentro ng pagproseso ng Chinese. Ang Volkswagen at Hyundai ay nananatiling lubos na umaasa sa CATL at BYD para sa mga pack ng baterya na walang mga supply chain na kontrolado ng US na mauulit. Iyon ay naglalantad sa kanila sa bawat pressure point, mga taripa, mga executive order, mga bihirang pagbabawal sa pag-export ng mineral. At marahil ang pinakamapangwasak ay ang pagbubukod sa mga insentibo sa Inflation Reduction Act na nagkakahalaga ng $7,500 bawat sasakyan. Samantala, nasa ibang sitwasyon si Tesla dahil nasa pilot na ang NC05 sa Giga Texas na naiulat na gumagawa ng mahigit 25,000 test pack at isang 20 gigawatt-hour dry cathode line ramping sa Lathrop. Milya-milya ang unahan ng kumpanya. Sa huling bahagi ng 2025, Tina-target ng Tesla ang isang dry cathode yield na 90% mula sa 20-30% sa unang bahagi ng 4680 na mga cell. Iyan ay hindi lamang isang pagmamanupaktura flex. Ito ay isang gastos na armas. Nasa track si Tesla na bawasan ang mga gastos sa baterya kada kilowatt hour ng 30% kumpara sa kasalukuyang mga format na galing sa Chinese. Pagsamahin iyon ng wala pang 10 minutong pagsingil, lithium at nickel na galing sa loob ng bansa, at ganap na pagsunod sa IRA. At kontrolado na ngayon ng Tesla ang apat na legacy na automaker na lubhang kulang: bilis, sukat, subsidy, at katatagan ng supply. At dito ito nagiging nakamamatay. Nahuli na na ngayon ang mga traditional na OEM sa matatawag mong cost trap. Nagbabayad sila ng 30-40% na dagdag sa bawat cell. Nahaharap sa mahal na pagpapadala sa ibang bansa at nalulugi sa mga tax credit. Samantala, maaaring i-undercut ni Tesla ang mga ito sa pagpepresyo ng 15-20% sa panghuling sasakyan, habang pinapanatili ang mas mataas na mga margin at katatagan ng production. Ito ay hindi lamang isang market shift. Ito ay isang pang-industriyang pagbagsak na naghihintay na mangyari para sa China, para sa mga legacy na automaker, at para sa bawat driver na naghihintay para sa isang abot-kayang EV na hindi na kompromiso sa saklaw, bilis, o kalayaan. Ito ang simula ng pagtatapos ng China sa mga baterya. Ngunit kung ang NC05 ay naghahatid sa kahit na kalahati ng kung ano ang ipinapakita nito ngayon, hindi lamang nito magugulo ang industriya. Kaya't kung nakita mo ang video na ito na kapansin-pansin, mag-drop ng komento sa ibaba na may mga salitang "Panalo si Tesla" para malaman naming bahagi ka ng kilusan na nakikita kung ano ang darating bago ang iba pang bahagi ng mundo. Salamat sa pagpasok.